Show cause order na sabay naming pinirmahan ni S P Zubiri at dated March thirteen, by the way, ngayong araw, ay pumapatak na yung metro, ika nga, ng forty-eight hours, a non-extendable period. Nasa loob nun, uh, upon receipt, no, sa loob ng forty-eight hours na iyon, kailangan mag-show cause, magbigay ng katanggap-tanggap na dahilan si Apollo Quiboloy kung bakit hindi siya dapat arestuhin at sa wakas paapirin na dito sa komite, sa Senado. Pag hindi pa rin siya ah, nagbigay ng maayos na dahilan, eh di paarestuhin na nga na siya ng Senado para mag-appear dito sa atin.
Pero ma'am, pwede ba niyang gawin yon through a written explanation?
Sorry, written?
Pwede po ba niyang gawin yon through a written explanation nang hindi siya pupunta dito?
Ah, yung show cause order ay uh, through any form of communication, kahit written. So, kung katanggap-tanggap, <laughs> by some miracle, then tatanggapin ng Senado. Pero kung hindi katanggap-tanggap, and uh, all indications so far would show there's no acceptable reason na hindi siya paapirin dito, then isasagawa na yung pag-aresto sa kanya.
Ma'am, yung, yung bang magiging reply po niya, mag, ah, magiging solo determination niyo or ibabalik pa po uli sa komite and then pag, pagbobotohan kung ito ay valid na explanation?
Yung show cause order ay communication ng buong Senado na at pinirmahan ng pinakamataas na opisyal dito, ang Senate President. So, I don't think kailangan pang bumalik sa committee ko dahil kumbaga yung buong Senado na ang nagpapa-appear sa kanya sa harap ng isa sa mga komite niya.
Ma'am, sino po mag-determine kung katanggap-tanggap yung explanation? Kayo lang po as chair or pagbobotohan pa rin ng buong committee?
Pwede kong, I could get back to you on that kung ano yung magiging proseso, pero by my common sense lamang, uh, sa pag-uusap naming mga senador, kasama ako doon at syempre kasama pati si S P, uh, madidetermine namin kumbaga ano bang sense of the Senate, kung magpadala siya ng dahilan, kung katanggap-tanggap ba ito o hindi. Pero ang bottom line ay, uh, there has to be finally some kind of decent answer from Quiboloy. Dahil hanggang sa ngayon, ang pawang ginagawa niya ay pagtatago, pagbibigay ng mga hindi maintindihang mga komento, pag i-impose pa, pag-lay down pa ng mga kondisyones. Unlike any other person na naimbita na sa kasaysayan ng Senado para humarap sa committee hearing.
Ba't po kayo pumayag?
Ma'am, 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 since yung
Kasi di ba,
Teka, paano ba to?
Ma'am, since yung show cause order ay addressed kay Pastor, siya dapat sumagot, hindi lawyer niya.
Ah, ka- kahit kung ang abogado ay sumagot, that should be on behalf of him. No? Or, or kung siya ang sumagot personally, siguro ma- mas pinaka-okay yon. Pero ang pinaka-pinaka-okay ay kung maayos yung sagot niya. Ah, malamang hindi magiging <laughs> katanggap-tanggap sa Senado, but as I said, if by some miracle maging katanggap-tanggap, at least finally, magkakaroon ng maayos siyang komunikasyon sa Senado.
Ma'am, ano yung magiging katanggap-tanggap? For example, sa posibleng isagot niya, what if i-cite niya security concerns? And what if i-cite niya na hindi talaga siya naniniwala na ito yung venue for him to appear? He might as well appear na lang sa D O J o kung saan man. Magiging katanggap-tanggap ba?
Not at all. Uh, jurisprudence is firmly on our side. The Senate rules are firmly on our side. At mismong, speaking of jurisprudence, ang Korte Suprema ay nagsalita na rin tungkol dyan. At higit sa lahat, yung mandato ng Senado na magsimpleng pa-appear sa mamamayan. Sino pa man siya, at napakarami ng matataas na opisyal ng church at state ay humarap na sa komite. Kaya bakit nag-i-insist si Quiboloy na wala siyang obligasyong humarap? No? Sino ba siya para sabihin iyon? At kailangan umabot pa sa ganitong punto na may show cause order pa para hindi siya uh, maaresto. Eh, he's actually dug his own grave, sabi ko nga. Kung sana nagpakita na siya sa unang mga imbitasyon pa lamang namin, hindi na kailangang umabot sa ganito. Honestly, I cannot think of a, an acceptable reason na hindi siya paarestohin. Lalo na kung mananatili siyang magsabing he sees no reason to honor the Senate's invitation or subpoena uh, or show cause order. Uh, pag sinabi niya yon ulit, dahil sinabi na rin niya dati, that really shows the highest disrespect for the Senate as an institution, na ibang mga institusyon ng gobyerno at iba't ibang mga mamamayan ay nagpakita na ng respeto dati. Siya yung pinakawalang respeto sa nakita ko pa sa tanang buhay kong nagtrabaho dito sa Senado.
Kahit security reason, ma'am, mabibigay.
If he will cite security reasons, nandyan ang ating P N P, nandyan ang O S A A ng Senado, dun sa mga ibang humarap sa Senado na nag-cite ng security concerns. Lahat po sila ay naalagaan, nailigtas para magbigay ng kanilang mahalagang testimonya sa Senado. Di siya naiiba.
Ma'am,
Sally Salbuena.
Ma'am, paano kung ang gamitin rason medical condition ay health problem?
Ang medical condition po uh, ay unfortunately isa sa pinakagasgas na ginagamit na dahilan to the detriment ng ating mga kababayan. May totoong mga medical condition, ginagamit ng mga taong ayaw humarap ng maayos. Well, uh, hindi ko mapipigilan kung gusto niyang gamitin yung dahilang iyon. Pero again, I don't think it would be an acceptable uh, uh, cause para hindi i-honor at magpakita ng respeto sa Senado.
Okay.
Yung ano ma'am, ah,
Teka lang sandali. Ah, sige, next, Jeff Escosio.
Kung natanggap na po, meron na pong nag-receive.
Sorry?
Uh, kung meron na pong nag-receive ng show cause order, and is it a possibility that they refuse to accept it, the document?
Well, it's a possibility that uh, they would refuse, pero going by precedent, uh, nireceive naman nila yung naunang subpoena ng Senado. So, I don't see any reason they should not accept yung show cause order. Natanggap na ba ang show cause order? Natanggap na ang show cause order uh, ng abogado ni Quiboloy sa Makati.
Pero si Sir sa Davao.
Pero isi-serve pa rin ito sa kanyang address sa Davao.
Okay na, next si Jeff Escosio.
Ma'am, ay ano ko lang po, paano po yung meron ding show cause order ang House eh?
Oh.
May coordination po ba ang Senate sa House sa pagsiserve? Sino po? Ah? Paano po ba yun? Kung sino maunang ano or paano po?
Uh, I don't think matter ito ng unahan at walang koordinasyon. Uh, fundamentally, dahil ang investigasyon ng Senado ay tungkol sa mga reklamo laban kay Quiboloy na mga inabuso niyang mga babae at menor de edad at ibang mga individual pa para sa iba't ibang um, alleged offenses na kapag uh, maging finding ng komite at subject ng recommendation ay ipapailalim namin dun sa rekomendasyon kaugnay ng mga batas natin on uh, yung, yung consent, lalo na sa mga secretive religious organizations, uh, mga posibleng amyenda sa mga batas paggawa natin, lalo na sa mga walang employee-employer relationship, uh, pumapasok bilang volunteer di umano, pero na, nalalabag ang mga labor saka occupational safety and health standards at pati yung mga batas natin kaugnay ng uh, human trafficking. Uh, sorry, nalimutan ko yung isang bahagi ng tanong nyo.
Hindi ma'am, kung magkaka, paano po ba eh? Sabi niyo nga hindi, hindi ito unahan.
Yeah, ah, yes, yes.
Pero magpa, magpapadala na yata ang House ng ano sa Davao mismo.
At yung Okay. Okay.
Paano po yung magiging Kung arestuhin o hindi.
Ang
Si kanino custody? Maghihiraman po?
Hindi ko pa po alam. Well, actually, natanong po yung huling punto nyo, ah, kung mapaaresto ng House ay hihilingin ba ng Senado, paapirin din siya rito sa aming komite para sumagot ng ibang mga tanong. Kasi sa House naman, ang cost nila ay yung franchise ng S M N I. So, posible, kung ma-custody ah, ng House, ay uh, pwedeng hilingin ng komite namin, humara- paharapin din siya rito. Or kung ma-custody ng Senate, ah, ma-imagine ko na pwedeng hilingin ng, ng House at wala namang bar sa pagkaalam ko na ah, magpakita ng ganyang interparliamentary courtesy yung dalawang kapulungan sa isa't isa.
Okay, next, Marlon, Inquirer.
Ma'am, pwede po kayo pumayag na mag-release ng show cause order? Kasi you, you already mentioned that in uh, previous uh, Senate hearings, yung mga resource persons, hindi naman to ginawa eh.
Oo.
Naglabas na agad ng arrest order yung Senate sa mga ibang uh, resource person na ayaw.
Ah.
Ay, is this a response to the concern of uh, Senator Robin and other senators na bibigyan ng, dapat bigyan ng uh, due process, enough due process si uh, Quiboloy?
Ah. Mm. Mm. Walang paglabag sa due process ni Quiboloy. At ah, importanteng linawin ko dito po ah, yung, ah, yung show cause order na ito ay para sa na hindi siya maaresto. Yung naging objection noon, ah, kasi nag-lapse na yon as of midnight last night, yung pitong araw para makabuo ng um, majority of the members of the committee na hindi po naman nabuo, yung walo, ah, so lapse na po yung objection na yon, standing yung citing ko of ruling in contempt. Yung ah, unang hinihiling sana at yung unang naging ah, in a way related sa sa objection, ah, ah, gusto sana ah, nila na may show cause ah, order dun sa contempt. So li- lipas na po yon kasi yung yung ah, ah, objection nga ay kumbaga nag-fail na kasi hindi nakabuo ng majority. Ito pong kasalukuyang show cause order, ah, i- i- ito yung show cause order na mayroon na pinirmahan namin ni S P ay show cause order para hindi siya maaresto. So it's a further stage na. Hindi na yung gusto sanang show cause order for the contempt. Wala na po yon kasi nag-fail yung objection about that. Ito po ay show cause order para ah, hindi siya maaresto. Ano pa yung isang bahagi ng tanong mo?
Hindi, kasi yun nga po, ah, yung, yung previous kasi, nag-release na agad ng arrest order without uh, issuing a show cause order.
Yes. Ah, okay. Okay. Okay po. Pinaalalahanan po kami sa Senado na nagkaroon ng ruling ang Korte Suprema a couple of weeks ago na pinaalalahanan na bago magkaroon ng arrest, may mayroong parang prior half step na ah, ah, show cause order so as not to be subject of arrest. So pinapakita nito yung talagang uh, pagiging tapat ng Senado sa pagsunod at pag, pag-enforce din ng aming mga rules. So, uh, inoobliga namin ang aming mga sarili, sundin ang aming mga rules, uh, in like fashion, to the equal, uh, to the same degree, obligado din ang mamamayan na uh, uh, tawag nito, uh, kilalanin din at mag-comply sa rules ng Senado, gaya ng ginawa ng napakarami ng tao bago, bago ni Quiboloy.
So hindi siya nakikita na uh, uh, part of a plan to stall the hearing or to stall the issuance of uh, arrest warrant against uh, Quiboloy?
Not at all, kasi uh, ang object nga ng show cause order at yung arrest ay para paapirin na siya sa hearing. And uh, again, related dun sa naunang tanong, unahan ba ito? Hindi rin kasi, halimbawa, meron na rin na-unseal na warrant sa U S, sa California, for not one, not two, but half dozen na mga charges na mabibigat ang bawat isa. So, kaya um, nagiging posible na rin na ilagay sa red list ng Interpol. Bukod pa po sa pagkalista ni Quiboloy sa uh, most wanted list ng F B I. Dito, naghain na ang D O J ng dalawang kaso laban sa kanya for human trafficking at saka for child abuse. Meron pang ang pending case on rape na on appeal pa sa D O J. So kumbaga, on different fronts, eh, mukhang nagko-converge na yung mga landas, uh, hindi lang ng iba't ibang bansa, pero iba't ibang institusyon dito sa atin na singilin talaga yung accountability niya according to each one's own rules.
Okay, next.